Tanong, tanong.
Oo, ano yung reaction mo na nag-trending talaga yung interview niyo kay Toni Gonzaga, 'di ba?
Alam mo, marami nagalit, pero marami namang natuwa.
Oo. Mm.
Eh, ano ba magagawa ko kung yun ang sagot ko? Kung ano yung, alam mo na ako eh, real, real, real person ako talaga.
Correct.
Kung ano yung iniisip ko, yun yun lang. Ah, hindi ko naman, I mean, wala akong uh, ina-expect na mag, magre-react ng ganun kasi nga, akala ko they will understand me, they will respect my opinion.
Mhm.
Eh, yung palang iba, eh, you have to follow, you have to adhere to to what they like.
Yes.
Hindi naman pwede sa mundong yon. At saka alam mo naman mga bading, kanya-kanya lamang tayo ng henerasyon. Eh ako, old school, sila mga mga woke.
Mm.
Eh, eh hindi tayo pare-pareho, kaya sorry na lamang.
Oh.
Pero kung magalit kayo sa akin, okay lang yun.
Mm.
Mas maganda nga, nagalit kayo, nag-trending tuloy. <laughs> But still, I love you.
Mm.
Ayan na.
Pero ano yung message niyo, ah, sa mga L G B T Q members na nagalit sa inyo?
Ayun, ang masasabi ko lang sa kanila, mga mga ining, mga tutoy. <laughs> Ang uh, ganito lang ang buhay. Hindi porket gusto mo, gusto rin ng iba.
Mm.
Kanya-kanya tayo eh, you know, we were born differently. Tapos, uh, kaya kung ano man yung nasa isip ko, huwag mo nang isipin na hindi na nasa isip mo.
Sa katotohanan.
Correct.
Oo, magpakatotoo. Eh, kaya that's the katotohanan. Kung gusto mong magpakasal kayo, go ahead.
Ah.
Go ahead. Gagawa ko pa kayo ng wedding gown.
Mm. Ay, wow.
<laughs> Pero, pero at saka, dun sa mga, dun sa SOGIE Bill, honestly, hindi ko na subaybayan ang SOGIE Bill eh. Pero syempre, may konting alam ako. Eh kung may SOGIE Bill man or meron, kung wala, okay lang sa akin yon. Kasi, nung araw, nung during my days, alam na ako, seventies, seventies sa bakla ako.
Demo pa rin.
Eh, ang hirap-hirap ng buhay ng mga bading noon.
Correct.
Lahat ng lait inaabot. Eh, ngayon nga, napakaswerte na ninyo eh. Lahat na kahit ano gawin sa kalye, kahit anong sabihin ninyo, okay lang, tanggap na ng tao yan. Hindi na kayo nahihirapan katulad ng pagkahirap sa amin nung araw. Kaya, ano, ah, go ahead kung ano yung gusto niyo. Pero ako, mal- maligaya na ako sa nangyayari sa buhay ko. Kung umangat yung SOGIE Bill, so be it. Kung hindi, okay lang.
Okey lang.
Walang samaan ng loob.
Pero you